Ng kulay. <laughs> May isa sir na gusto mo ba? Oh, D N A ka.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kasama natin si Boss Boss Roy and si Madam
Roy. Roy. Ma'am Lisa.
Liza.
Liza. Madam Liza, yun all the way pa yan sa Pampanga.
Taga Pampanga, Guagua.
Nagwagawa, may Kenny. <laughs> Galing ako dyan nakaraan.
<laughs> Ah.
Tumambay kami sa, saan ba yun?
Kaya mo, pagbalik ko, magdadala kita ng ano,
San Fernando. Malapit kayo dyan, San Fernando?
Mm.
Ayun, San Fernando.
magdadala kita ng chicharon pagbalik namin.
Papuntang Floridablanca.
Uy! Sa Floridablanca pala, dyan kami nagkilala ng asawa ko.
<laughs>
Come! Floridablanca, kaya very ano po talaga sa amin, very memorable ang Floridablanca. Diyan kami nagkilala ng asawa ko eleven years ago. No, so, yan, shoutout po sa mga taga Pampanga dyan, ma'am. Ay, taga Pampanga dyan, shoutout po ah. And sir, ma'am, baka ma-shoutout po kayo.
Ah. Ah.
Distance, no, pwede kayo kontakin.
Oo, sir po.
Pwede, no?
Mm.
Hmm.
Pwede kayo mag, ano, Pomeranian.
Pomeranian. Mm.
Muli, maraming maraming salamat kay Boss and uh, Boss Roy and Madam Lisa.
Okay. <laughs> Ma'am Lisa.
God bless you po. So, yun lang mga paps.
Okay, thank you po.
Thank you so much. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. No, kasama ko si Sir Roy.
Sir Roy.
No, si Madam Liza ay nandun sa bahay. Nag, ano, ng farm na nag-alaga. No, so kinuha na ni Sir Roy yung kanyang uh, na, uh, nabili, no, na Opa uh, split dan back to back. No, so ito yun mga paps. Ang ganda, no? Ang tingkad ng kulay. <laughs> Ito panalo to sa aqua, oh. Pwede bangga, sir?
Ah, ito.
For instance, sir, na gusto mo baklasin, panalo, pwede mo baklasin.
Opo. Ah, oo, sir.
Kunyari, nakakuha ka ng B two na aqua, dito mo ibangga sa bayo.
Opo. Bayo.
Tapos yung B one, dito mo ibangga para pantay yung kulay.
Ah, okay.
Yan.
Sir, ang kak dito?
Ang kak yung bayo, madiin yung kulay, no?
Bayo. Oo.
Tapos yung pardo ay yung D, naka-D N A yan, sir.
Okay.
Oh, D N A kak, tas D N A hen.
Itong post ko.
Ito post ay post dan. Hindi ko alam, baka kak yan.
Okay. Uh, <laughs> ah, wala akong shoutout eh.
<laughs> Malit yung katawan eh. Makikita naman. Sir, baka may shoutout.
Basta sa mga nag-alaga sir.
Kapampangan. Oh, taga-Pampangan.
Opo, opo pa.
Alright. No, so, yun, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood and kay uh, Sir Roy, no? Dinayo pa tayo all the way from Floridablanca.
Pampanga. Guagua.
Guagua. Ayan, Guagua. And kay Madam Liza, maraming salamat sa suporta. And kung gusto nyo na makuha ng mga quality na high mutation pero murang halaga, all you have to do is to text or call me.
Oo, mura lang. Oo, maganda.
Oh, i-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two, message sa akin Facebook Messenger, and Don Roy, Don Roy Berry.
Lalo na yung mga newbies.
Oh, newbies.
Dito kayo kumuha. Dito kayo kumuha, oh.
Exactly, newbies na high mutation.
Parehas tayo, newbies na ko, pero maganda, oh.
Maganda. <laughs> And thank you rin pala.
Kahit kay mapapaya kay sir.
Ayan, thank you sa pasalubong na chicharon.
<laughs> Ay, oh.
Alright, salamat sir.
Okay, sir.
Salamat po. God bless po.